Vice Ganda, kinilabutan sa Isip Bata contestant dahil dito. Viral sa social media ang naging episode ng Isip Bata segment noong Martes, dahil kinilabutan ng Unkabogable star na si Vice Ganda sa kanilang contestant dahil dito. Hindi nga maiwasan ng comedian host na si Vice Ganda ang mangilabot sa pagkapanalo ng isang ginang sa kanilang segment na Isip Bata, sa episode ng It's Showtime noong Martes, September 19, tila isang malaking milagro ang nangyari, matapos mapanalunan ni Ruby, isang single mom, ang jackpot prize na 750,000 pesos, sa Isip Bata, bukod pa sa naunang 11,000 pesos na napanalunan nito sa first round. Ayon kay Vice, talagang nakatadhana na mapanalunan ni Nanay Ruby ang jackpot prize, dahil bago pa niya tanungin ang ginang kung saan ito gagamitin ang napanalunan ay isang sign na ang ibinigay sa kanya. Nang makumpirma nga na panalo na si Nanay Ruby ay umiiyak nitong tinanggap ang perang napanalunan. Tanong ni Vice, "Ate Ruby, yung 750,000 pesos po ay ilang araw, ilang linggo, ilang buwan nating naipon dito sa Isip Bata, hindi siya madali at agad-agad na nakuha. Tuwing naglalaro kami ng Isip Bata hinahayaan namin ang tadhana na mamili kung sino ang karapat-dapat na mag-uwi ng 750,000 pesos. Unang tanong, anong tumatakbo sa isip mo at nararamdaman mo?" Sagot naman ng ginang, "Nagte-thank you talaga ako kasi pang tuition talaga siya ng anak ko, kasi single mom talaga ako. Wala akong trabaho, kanina pa nagte-pray ako, sana manalo ako, kasi yung problema ng anak ko, pang tuition talaga sa college, kaya ayon din inig ng Diyos, thank you, thank you Lord." Ani pa ng ginang kay Vice, huminto raw pansamantala ang kanyang anak sa pag-aaral at ngayong nanalo na siya ay makapagpapatuloy na itong muli. At dito na nga ibinahagi ng It's Showtime host ang naunang pangyayari bago pa manalo si Ruby. "Nakakakilabot, kanina habang tinatanong ko siya ng last question, nililibang ko si Argus kasi ayokong na-tense yung bata, so nililibang ko siya, nilalaro-laro ko siya, tapos biglang bumulong sa akin si Argus, sabi niya, 'Mim Vice, ayoko nang mag-high school.' Sabi ko, 'Ha, bakit?' Sagot ni Argus, 'Gusto ko nang mag-college.' Tapos ang rason mo ngayon, kaya gusto mong manalo kasi pang college ng anak mo, alam mo yung walang pinanggalingan, basta binanggit lang ni Argus," kwento ng Unkabogable star. Dagdag pa niya, alam ni Lord ang laman ng puso mo, alam ni Lord ang laman ng isip mo, alam ni Lord ang pinagdadaanan mo, at alam niya kung kailan at paano ka niya tutulungan, at kung kailan niya pakikinggan at ibibigay ang panalangin mo, ikaw ang inaantay ng tadhana na pagbigyan ng jackpot na yan. Say pa ni Vice, lubos siyang natutuwa dahil isang nanay ang matutugunan ang pangangailangan ng kanyang anak, pinaalalahanan rin niyang maging matalino si Ruby sa paggastos ng kanyang napanalunan.